Ayan o, dito na yung street na papunta sa aking anak sa kabila. Ayan na ang sitwasyon dito. Talaga namang, ayan o, may tubig ang kalsada. Oh, dito may tubig. Grabe ang tubig dito. Nung mainit, sobra init, gusto ng tao umulan. Nang umulan naman, binabaha ang mga, ano ko, lubog yung paa natin, lubog. Binabaha ang ating lugar. Kaya minsan wala di paglagyan kasi ang ating ang ano, sa tao. Pag mainit, gusto ulan. Pag umulan naman, gusto huminto na. Dahil, ayan oh, baha oh. Baha, baha. Grabe, kawawa naman, kawawa naman yung mga kababayan natin na nalubog na ng baha. Sana ay huminto na. Huminto na dahil marami nang nalulubog na baha sa atin. Oh. Marami nang bulubog na baha. Baha, baha. Oh. Grabe, oh. Di ba? Oh. Ayan, oh. Sige, silipin lang natin yung ating dalawang apo doon sa kabila. Tatlo ba? Hindi nakapasok yung mga pamangkin namin dahil baha din. Mga motor. Ayan, oh. Thank you for watching. Ingat ang lahat. I love you all.